Lumabas ka dyan kung sino ka man at harapin mo ko. Kung sino ka man, buwisit ka.
Makalipas ang ilang minuto ay bumalik si Tito Orly sa bahay nila nang tawagin siya ni Tita Ara at ng pinsan ko. Maya-maya pa ay dumating na sina Tita Irene galing sa trabaho. Nagkakahulan na naman ang mga aso. Binuksan nila ang gate at pinark ang sasakyan. Di pa din namin magawang buksan ang bintana ni ate. Lumabas ulit si Tito Orly sa kanila at pumunta sa bahay namin. Nag-usap sila ni Tita Irene. Nang umalis na si Tito ay pumasok na si Tita Irene sa kwarto at kinausap kami ni ate. Nagising na rin ang mga bata dahil sa ingay ng mga aso.
Ano ba nakita niyo?
Kalmadong tanong ni Tita Irene sa amin. Kinuwento namin ni ate ang nangyari. Hindi nagulat si tita at asawa niya noon. Pero ang sinabi niya ay,
Kalokohan. Baka namamalikmata lang kayo. Antok lang yan. Matulog na kayo. Pero tita, totoo po nakita ko. Nakita din ni ate nung tumakbo. Sinong tao naman po ang tatakbo na kagaya ng takbo ng aso?
ang sabi ko,
Sabi ko matulog na kayo. At tigilan na yung pocketbook na yan.
sabi ng tita ko, wala kami nagawa ni ate kung hindi lumipat sa kabilang kwarto at matulog na. Dapat ay lilipat kami sa kabilang bahay para samahan namin ang pinsan ko sa pagtulog. Pero dahil sa takot ay di na kami lumabas. Kinabukasan, wala nang pasok sina Tita Irene noon at nakita namin na nag-uusap sila ni Tito Orly at Tita Ara at ng isa ko pang tiyahin na nakatira mga dalawang bahay ang agwat mula sa amin. Pati pala si Tita Ara na asawa ni Tito Orly ay nakita ang aswang sa bubong ng kapitbahay namin na taga-kabilang bakod lang. Lumabas pala kasi si Tita Ara noon para sabihan kami ni ate na sa kanila matulog. Nang makita daw siya nito ay humuni daw ng matinis ang nilalang sa kanya at nakakmang kakalmot at bababain siya nang makita siya nito. Kaya napasigaw siya na napakalakas. Kaya pala lumabas si Tito Orly noon. Siya pala yung sumigaw na narinig namin ni ate nung gabing iyon. Kumaripas daw siya pabalik ng bahay nila at umiiyak na nagsumbong kay Tito Orly. Kaya lumabas ito hawak ang baril. Doon niya kami narinig ni ate, kaya kinatok niya kami at nang makita niya daw na takot na takot kaming hawak ang bawang at asin,